State of the Nation.
Halos hindi na makagalaw ang babaeng yan sa loob ng bumaliktad na pickup truck sa Mawab, Davao de Oro. Nagtulong-tulong sa pagbukas ng pinto ang ilang lalaking nakasaksi at inalalayan ng babae palabas ng pickup.
Ayon sa M D R R M O, nawalan ng kontrol ang pickup habang matulin ang takbo sa madulas na kalsada. Bumangga ito sa Center Island saka bumaliktad sa kabilang linya at nasa pool ng isang M P V o multipurpose vehicle. Isinugod sa ospital ang pitong sakay ng pickup at dalawang sakay ng M P V na nagtamo ng mga galos.
Posibleng maharap sa patong-patong na reklamo ang driver ng isang modern jeep na namahiya umano ng kanyang pasahero dahil sa timbang nito.
Paalala ng L T F R B sa mga tsuper, bawal mamili ng pasahero. May report si Oscar Oida.
Hiyang-hiya raw si Joy ng pababain ng driver ng sinasakyan niyang jeepney na biyaheng Baclaran Sucat sa Parañaque noong Biyernes. Ang dahilan daw ng driver, ang kanyang timbang. Nag-alok pa nga raw si Joy na doblehin ang kanyang bayad, pero pilit pa rin siyang pinabababa ng tsuper. Nagreklamo si Joy sa L T F R B kanina.
Pinagbintangan na po nila ako na ako daw po yung nakasakay po sa jeep nila dati na naflatan po, tapos bumaba daw po ako kasi mafaflatan na naman daw po sila ng jeep. Ng gulong po. Sobrang hiyang-hiya po ako kasi hindi naman po porket mataba po ako, kailangan po akong ganun ni driver.
Sabi ng L T F R B, padadala nila ng show cause order ang inirereklamong driver, pati ang operator nito para magpaliwanag. Posible raw silang maharap sa paglabag sa terms and conditions ng prangkisa tulad ng unjust discrimination at kakulangan ng courtesy.
Base doon sa statement mo kung ano yung mga violation titingnan natin. And then pwedeng patong-patong na yung magiging violation. Kasi naka-enumerate naman doon sa terms and conditions ng C P C na ito dapat mong susundin nila. So, pag pumasok doon sa mga ginawa niya sa inyo, pwedeng mas marami pa nating ma- ma-impose na penalty.
Paalala ng L T F R B sa mga tsuper ng mga pampublikong transportasyon.
Bawal po tayong mamili ng pasahero. Public service po, serbisyo po ang ihatid natin sa ating mga commuters. At higit sa lahat, wala po dapat na namamahiyain na public spaces.
Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nabalot ng tensyon ng pagsisilbi ng mga warrant of arrest laban kina Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa sa Davao City.
Binomba ng tubig ng mga taga-suporta ni Quiboloy ang mga pulis na gumamit ng hagdan para maakyat ang bakod ng Kingdom of Jesus Christ compound. Giit ng mga taga-suporta, walang ipinisentang dokumento ang mga pulis. Kumalma ang sitwasyon nang tumawag ang abogado ng K O J C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagsisilbing administrator ngayon ng K O J C. Ipinarinig ang tawag kung saan sinabi ni Duterte na papasukin ang mga pulis. Pinayuhan din ni Duterte si Quiboloy na sumuko ng mapayapa. Pinapasok ang mga pulis sa compound. Pero wala roon si Quiboloy at limang iba pang subject ng arrest warrant. Pinuntahan din ng pulisya ang Glory Mountain pero wala rin siya doon.
Pinakawalan mula sa preventive detention sa Timor-Leste pero muling inaresto si dating Congressman Arnie Teves. Yan ang paglilinaw ng Department of Justice kasunod ng pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio na pinalaya na ang kanyang kliyente. Ayon daw sa counterpart ni Topacio sa Timor-Leste, ginawa ng wala sa oras at hindi alinsunod sa international law ang hiling na extradition ng Pilipinas. Pero paglilinaw ng D O J, misleading at irresponsable ang mga pahayag ni Topacio. Nasa kustodiya na ng pulisya sa Timor-Leste si Teves at inaasahang haharap sa korte roon para sa extradition proceedings.
Nag-swimming kasama ang mga kaibigan ng madikitan ng dikya ang isang labing tatlong taong gulang na lalaki sa Baao, Camarines Sur. Nasawi ang binatilyo matapos malason ng box jellyfish. Itinakbo sa ospital ang biktima pero hindi na umabot ng buhay. Muli namang nagpaalala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Bicol sa publiko na mag-ingat sa paliligo sa dagat dahil may mga jellyfish pa rin kahit tag-ulan na.
Narito po ang ilang tip talk sakaling makapitan ng dikya. Agad tumawag sa kinauukulan tulad ng Philippine Red Cross na may hotline na one four three. Hugasan o ibabad sa suka ang bahagi ng katawan na may jellyfish sting sa loob ng dalawampung minuto para matanggal ang sakit. Alisin ang mga naiwang galamay ng jellyfish kung meron man, mag-apply ng cold pack sa bahagi ng dinikitan.
Ilang miyembro ng Manibela at ilang taga-media nagkainitan sa kilos protesta kontra P U V Modernization Program. Radio reporter sinuntok umano dahil di nagustuhan ang pag-uulat kaugnay sa protesta. Itinanggihan ng kasama sa protesta. Hinihinalang uniforme ng sundalong Chinese natagpuan sa loob ng Porac Pogo Hub. Porac Mayor Jaime Capil itinanggi namang protector siya ng Pogo. Hindi rin daw siya nagbigay ng permit sa Lucky South ninety-nine na operator ng niraid na Pogo noong nakaraang linggo. Iginiit niya ring hindi kanyang lupang kinatatayuan ng iligal na Pogo.
Lumobong gastos sa pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado, pinarerepaso muna ng Senate President Chiz Escudero. Pension Booster Program kung saan maaring umabot sa hanggang seven point two percent ang taunang return rate inilunsad ng S S S. Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang low-pressure area o L P A ang magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, maulap na panahong may kalat-kalat na pag-ulan o thunderstorms ang dala niyan sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Agusan del Norte. Apektado naman ng localized thunderstorms ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Sa rainfall forecast ng Metro Weather, posible ang light to moderate rains sa northern at western Luzon bukas. Sa hapon naman, uulanin ang Central Luzon, Mimaropa Region at Bicol Region. Inaasahan naman ang light to intense rains sa malaking bahagi ng Visayas, kaya mag-ingat po sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Posible rin ang light to intense rains sa halos buong Mindanao, lalo na sa hapon.
Nakitaan ng coral bleaching o pamumuti ng coral sa Tubbataha Reef na isa pa man din sa mga pamosong diving site sa buong mundo. Tirahan din niya ng maraming isda kaya banta rin daw ito sa ating food supply. Narito ang ating special report. Puno ng kulay, hitik sa yamang dagat. Yan ang dahilan kaya isa ang Tubbataha Reef sa dinarayong diving spot sa buong mundo. Pero sa kuha nitong Martes, namumuti na ang mga coral sa ilang bahagi ng Tubbataha Reef sa Sulu Sea. Ang tawag dyan, coral bleaching. Ayon sa isang eksperto ng The Tubbataha Management Office, namumuti ang mga coral dahil inexpel nila ang algae na nagbibigay ng kulay at nagbibigay rin ng sustansyang kailangan ng mga coral.
Corals ay known as uh, an animal, so they depend mostly in producing their food uh, using uh, uh, photosynthesis tsaka uh, through filtration din. Konting changes sa temperature na na mangyayari sa ating dagat, pwedeng ma-expel yung mga uh, zooxanthellae. When they stress, they expel this zooxanthellae until they leave it uh, like a clear uh, uh, texture na parang fluorescent na siya.
Pero di lang sa Tubbataha Reef problema ang coral bleaching. Base sa health analysis sa mga coral sa Regional Marine Protected Area sa bansa ng Marine Conservation Philippines, kumpara noong twenty nineteen na two percent naging sixteen percent ang coral bleaching noong twenty twenty-two. Mula ninety-five percent healthy coral noong June twenty nineteen, naging sixty-eight percent na lang ito noong twenty twenty-two dahil sa bleaching at iba pang factors. Sa Sabina Shoal o Escoda Shoal, halos patay na lahat ng mga coral doon.
That's really an ecological disaster. Sa Pag-asa, and we saw a lot of degradation then. In the West Philippine Sea now is really in a very alarming and severely degraded states.
Kinumpirma ng National Oceanic and Atmospheric Administration ng Amerika na nararanasan sa buong mundo ang ikaapat na global bleaching event. Ang nagtutulak daw dyan ay climate change.
Due extreme, extreme temperature changes, those places na medyo malapit sa sa equator ang mas nakakaranas ng ng pag-init uh, ng ating karagatan. Gaya ng Pilipinas, Australia, and so other uh, tropical countries.
Malaki ang epekto ng coral bleaching sa Pilipinas, lalo't napapaligiran tayo ng tubig at isa sa pinagkukunan natin ng pagkain ay ang dagat.
Pwedeng maubos yung mga corals na yun. Those fishes and other inverts and other uh, biota na nag-rely sa reefs natin ay pwedeng mawala din in the, in the, in the long run. Pwedeng mawala yung mga uh, food source natin. Hindi naman totally mawawala, pero in the long run, in the, in the future generation, baka wala nang, wala nang corals na makikita yung ating mga kaapu-apuhan pagdating ng panahon.
Kapag may coral bleaching, hindi pa naman agad na namatay ang mga coral.
Mostly, yung during, during the process, hindi naman siya agad-agad mamamatay. Uh, pwedeng bumalik yung mga zooxanthellae na ito sa corals para mabuhay ulit
Maski ordinaryong mamamayan, pwede raw makatulong.
by doing uh, like a simple uh, pagtapon ng tamang basura sa sa kanyang dapat lalagyan. Uh, malaking tulong na po yun para ma matulungan natin yung mga marine protected areas na meron.
James, this is the Arlington Police Department. We need you to move away from your front door.
Tinutugis ng mga pulis ang isang lalaki sa kanyang bahay sa Virginia sa Amerika matapos makatanggap ng ulat na nagpaputok ito ng flare gun malapit sa isang paaralan. Pero sa kalagitnaan ng standoff, nakarinig ng putok ang mga pulis hanggang sa... Base sa investigasyon, nagmula ang pagsabog sa basement na resulta ng sinilabang gasolina umano ng nasawing suspect. Nangyari ang insidente noon pang December twenty twenty-three. Ngayon lang inilabas ng Arlington Police ang video. Bahagyang napinsala ang ilang katabing bahay kung saan ilang residente ang nasugatan.
Sulitin ang holiday sa Miyerkules at paggunita ng Independence Day sa pamamasyal sa makasaysayang Intramuros. Isang bagong atraksyon ang bubuksan doon sa June twelve. Yan ang Centro de Turismo Intramuros na isang interactive museum at tourism or tourist center. Itinayo ito sa dating San Ignacio Church na nasira noong World War Two. Ikukwento sa guided tour ang kasaysayan ng Maynila at makikita rin ang mga sinaunang baul at mga antigong relihiyosong imahe. Simula Miyerkules, araw-araw bukas ang Centro de Turismo Intramuros mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas sais ng gabi. Libre ito para sa lahat. Bumisita noong Huwebes sa sentro si First Lady Liza Araneta Marcos para ipakita ang kanyang suporta. Kung naabutan niyo pa ang butterfly clips, cassette tape at dial-up internet, ano yun, Maki?
Ah, alam, ay, oo, hindi, nagtatrabaho na ako niyan.
<laughs> Malamang isa kang batang nineties.
<laughs> Ang isang barkada sa Cebu, hindi na naabutan yan. Pero achieve ang nineties aesthetic sa kanilang photoshoot. Ang major throwback feels na yan, pusuan sa report ni Ian Cruz.
Checkered, oversized polo, check. Baggy at cargo pants, check. Mula O O T D hanggang aesthetic ng video, lakas makatrowback sa dekada nobenta. Pati pag-post sa mga litrato, parang banda from the nineties. Pero ang mga nasa litrato at video na yan, hindi pa ipinapanganak noong mga panahong yon. Kuha yan ng magbabarkadang Gen Z mula sa Cebu Institute of Technology University. Naisipan ni Richmond na gawing nineties themed ang photoshoot ng kanyang twentieth birthday. Matapos makita ang lumang litrato ng kanyang tatay, naghanap raw siya ng mga lugar na nineties ang datingan. Pahinga muna ang mga smartphone at kanilang high-res camera. Dahil ang gamit ni na Richmond, digicam at sa tulong ng filter, achieve ang nineties look. Approved naman ang mga ito sa kanyang mga magulang na certified batang nineties. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.